Yan, good morning mga idol. Nandito tayo kila paring Mac.
Nakakapag-live ka na?
Then si Chris.
Pare?
Shout out po.
Hindi pa. Puro record lang. <laughs> Doon tayo mag-live sa ano.
Lare.
Yan mga idol, ang dami, napakadaming itlog oh. Itlog ng ano gayre?
Ay, hindi masabing mga pusil ng itlog ya.
Ha?
Ang dami ano.
Mga itlog, kadami. Ere pa may pangil.
Maganda base.
Oo.
Oh.
Ere yung mga nadikit na ano, mga nadikit sa magnet na umubulik. Tapos batong alog. Mga nakuha natin kahapon mga idol. Meron dito bato omong itim o gayuma. Alam nyo na kung ano hugis niyan.
Pangil.
Oh. Ah, ah.
Oo, ang lakas ng kalog ng isang aray.
Kainaman itong nag-iisa lang to mga idol.
Ganda yung bato mong itim na yun.
Napakainam. Bato omong itim pero yung hugis naman ay
Ah, ah, ay masipag ito.
masipag talaga.
Sipag tuminas niya.
Panchiks. Ang dami oh, mga itlog ng ibon na ano.
Hmm.
Ayan mga idol, sa mga mag-order
Yan, putang ah.
ay bilugan na.
Nakarante.
Bilugin na kung ano ang inyong... Ito may mga batong alog tayo dito talaga, mga alog.
Tapos ko lang kape. Tumagwi.
Patay.
Bawal tumagwi. Ay, eh.
Kasisipag umalog nitong mga to.
Kasi ngayon.
Tapos ito, magnetic na bato umong bulik. Ayan, bilugan nyo na lang kung ano yung inyong kursunada dyan. At nang ma-release na natin to. Mamaya maghahanap pa kami kasama ang mga tropa. So ayan, yung kasama dito yung mga tropa natin.
Okay, yung okay, masakit.
To, Poging Bagsik.
Salamat.
Ah, ere.
Oh, tingnan yung paligid na.
Wala ang nasa bag ko eh. Oh.
Oh. Ano yan?
Ah, ah.
Wala ang nasa bag ko.
Salamat Shopee. Ito mga idol, oh, kay Christian.
Pagka pagka ako'y naglalakbay, hindi.
Pinalilimusan mo ga? Hindi.
Ang bag ko yan. Pagka naglalakbay.
Ay, paano hindi daw pinalilimusan? Akala ko'y pinalilimusan eh. So yun mga idol.
Subok na yan, tigo na yan.
Wonder kape.
Napakarami. Sige, salamat.
Iniluwa ito ng iniluwa ng mamay.
Andini tayo ngayon sa Mindoro, oh. Ayan, Mindoro.
Luwa ito ng mamay.
Iniluwa.
Hmm.
Ang sakit nung iniluwang yun.
Iniluwa. Ito yung ano, suho dati ng unang panahon.
Iniluwa ng
Matanda daw.
ah, ng matanda.
Hmm. Lumaki na, nalaki pala ito.
Masakit yung bunganga, no?
Pero yung iniisip ko kung ano eh, napakainam na ito.
Bakit nalaki?
Kidlat to, ano?
Yung isang tangan mo.
Pangil.
Ere,
Pangil.
Hindi, yung isa kanina.
masa masasapok tayo ni Missus nito. Ah, yung nandun, yung isa pa.
Yung isa.
Meron, marami, marami pang mutya. Hindi natin may pakita at hindi pa nalilinis. Ito'y mga tinaga-tiyaga doon sa ilog na kutkuton eh.
Ayan mga lods, so mga mutya natin sa mga naghahanap ng mutya dyan.
Ano mo, umutya mo. Puputok na sa ano.
Mm. Itong mga itlog kaiinan mo, batong alog. Kasi itong nadikit sa magnet na ano na to, na omo bulik.
Ang galing sa mangyan ano kaya rin?
Hindi lang, ayan oh, kitang kita yung pagkakabulik niya. Hindi siya omo na itim.
Hmm.
Omo bulik.
Galing kaya sa na rin.
Okay. Yan mabagsik. Oh.
Oh, ere, gamit ni Mang, ni Mang yan, oh.
Tingnan mo yung butas.
Parang may laman sa loob.
Hmm.
Lumabas dyan yung uhod niya.
Yung
Uhod.
uod. Inuuod ang loob. Oo, kaya naman.
Pero bato yan.
Pero bulik to ano?
Hindi.
Hindi.
Hindi rin.
Tagos lang siya sa ilaw.
May binigay sa si ano ko nung isang araw eh. Nilagay ko na dun sa lagayan ko. Kainam.
Kagaganda ng iyo nadaling yan.
Ayan.
Arab.
Pang ano na to.
Bulalakaw yan, ano?
Pang market na natin mga idol, oh, mga lihitimo.
Galing south.
Mm, South.
Itong mga ganito.
Sa Bulalakaw.
Basta itong mga ganito.
Wala, ayaw pa.
Sa Bulalakaw kami mga idol ano, nanguha kahapon.
Yung tatlong pati ko na. Nakatatlo na yan. Kung eh...
Sakit.
Hindi ko lang sila kasama kasi kami ay may lakad, may ginamot din.
Kalog lahat eh.
So ito
Ito ang sinasabing nawasak eh.
yung ating mga ano. Tapos ma, ito mainam masubukan sa ano, sa baril eh.
Nawasak nga daw yan.
Ito.
Hmm.
Ah, ang ganda ng kalog nitong isa na to oh.
Basta buo yung kalog.
Buong buo oh.
Ito, panigurado ito.
Ito paro. Ere, ang, ang ganda ng alog.
Hmm, tapos may tinga pa oh.
Oo nga.
Siya, wag
Sakit niyan oh.
Ang gaganda ng ito.
Bok na yan.
magagas.
Pero mag mainam to oh. Ito talaga oh. Ang luwag ng pagkakaalog niya oh.
Eh, kaya nga, di, doon naman tayo eh.
Parang gusto kong tanganin to oh.
Magagas na kay Chad.
May ganyan siya ng bagya. Ito hindi mga gawa mga idol, talagang mula sa kalikasan yan ano.
Wala dapat aalpas ang pera si Buglat kung hindi sigarilyo niya laang.
So ayan.
Sino pa gang masama?
Pagpalang umaga sa inyong lahat.
Sasama si Nunoy, eh, hindi.
Pili na lang kayo dyan. God bless you more.